For this vlog. So ngayon guys, nandito ako sa bahay namin guys. Yung yung bahay namin guys, na ano na siya guys, na nasisira na siya guys ba. Yun, nasira na siya guys. Yun na. Yun ang bahay namin guys. Nasira na siya guys, no. Kasi <clears throat> wala kami pambili ng ano guys, nung pang pang ano, pang ilis ng mga <clears throat> na mo siya guys. Yan. Yan. Yan guys. Wala kami pambili ng ano, pang change ng anong bahay namin guys, yung ano kano, yung sin, tapos kahoy muna siya guys. Sa isa namang bahay guys, yan, ito po na madumi guys, wala pang lilinis guys kay kasi <clears throat> marami kaming gawain guys sa na yan. Muna siya. Yan guys. Ah, pasensya sa aking ano guys, Tagalog kasi mahirapan ako sa kalisod <laughs> guys. So ano gi ano ko yan, yung Tagalog ko yan kasi hindi ka hindi kayo makaintindi ng ano Bisaya guys. So yan ang bahay namin guys. Ano <clears throat> sira na po yung ano guys, yung atop. Yan guys. Mm. Yan guys. Sira na po guys. Thank you guys.